Isang magandang umaga, magandang hapon, magandang gabi, anumang oras dumating ang aking video sa inyo. Naway nasa mabuti kayong kalagayan sa awat tulong ng ating Panginoon Diyos. Ngayon ay ating pagpapatuloy ang pagbasa ng Biblia bilang 20. Magsisimula sa bilang Kapitulo 11 hanggang Kapitulo 12. At aking pinamagatang reklamo ng mga Israelita o mga Israelitang patungo sa Kanaan, ang kanilang lupang pangako na pinangako ng Diyos sa kanila. Bilang Kapitulo 11. At ang bayan ay naging parang mapag-upasala na nagsalita ng masasama sa pakinig ng Panginoon, at nang marinig ng Panginoon ay nagningas ang kanyang galit, at ang apoy ng Panginoon ay sumunog sa gitna nila at sinupok ang kahuli-hulihang bahagi ng kampamento. At ang bayan ay humibig kay Moises, at si Moises ay nanalangin sa Panginoon, at ang apoy ay namatay. At ang pangalan ng dakong iyon ay tinawag na Tabera, sapagkat ang apoy ng Panginoon ay sumunog sa gitna nila. At ang halo-halong karamihan na nasa gitna nila ay nahulog sa kasakiman. At ang mga anak ni Israel naman ay muling umiyak at nagsabi, "Sino ang magbibigay sa atin ng karneng makakain? At ating naalaala ang isda na ating kinakain sa Ehipto na walang bayad, ang mga pipino at mga melon at mga puwero at ang mga sibuyas at ang bawang. Ngunit ngayon ang ating kaluluwa ay natutuyo. Walang kaano-anuman sa ating harapan ay walang anuman, kundi ang manang ito." At ang mana ay gaya ng butil ng kulantro, at ang kulay niyaon ay gaya ng kulay ng delio. At ang bayan ay dumadaan sa palibot at pinupulot yaon at kanilang ginigiling sa mga gilingan at kanilang dinidigdig sa mga lusong at kanilang niluluto sa mga palyok at ginagawa nilang muling tinapay, at ang lasa ay gaya ng lasa ng bagong langis.
At pagka ang hamog ay nahuhulog sa ibabaw ng kampamento sa gabi, ang mana ay nahuhulog. At naririnig ni Moises ang pag-iyakan ng bayan sa kanyang-kanyang sambahayan, na bawat lalaki ay nasa pintuan ng kanilang tolda, at ang galit ng Panginoon ay nagningas na mainam at sumama ang loob ni Moises. At sinabi ni Moises sa Panginoon, "Bakit mo ginawa ng masama ang iyong lingkod? At bakit hindi ako nakasumpong ng biyaya sa iyong paningin na iyong iniatang sa akin ang pasan ng buong bayang ito? Akin ba kayang pinaglihi ang buong bayang ito? Pinanganak ka ba upang iyong sabihin sa akin, kandungin mo sila sa iyong kandungan na gaya ng nag-aalagang magulang na kinakandong ang kanilang batang pasusuin sa lupain ng iyong isinumpa sa kanilang mga magulang? Saan ako kukuha ng karne upang ibigay sa buong bayang ito, sapagkat sila'y umiiyak sa akin na nagsisipagsabi, bigyan mo kami ng karneng aming makain. Hindi ko kayang dalhin mag-isa ang buong bayang ito sapagkat totoong mabigat sa akin. At kung ako'y ginagawan mo ng ganito ay patayin mo na ako. Pinamamanhik ko sa iyo. Kung ako'y nakasumpong ng biyaya sa iyong paningin, at huwag ka nang makita ang aking kahirapan. At sinabi ng Panginoon kay Moises, pisanin mo sa akin ang 70 lalaki sa mga matanda sa Israel, sa iyong mga nalalaman na mga matanda sa bayan ng mga nangungulo sa kanila, at dalhin mo sa tabernakulo ng kapisanan upang sila'y makatayo roon na kasama ko, na kasama mo. At ako'y bababa at makikipag-usap sa iyo doon, at ako'y kukuha sa espiritong sumasaiyo at aking isasalin sa kanila, at kanilang dadalhin ang pasan ng bayan na kasama mo upang huwag mong dalhin mag-isa.
At sabihin mo sa bayan, magpakabanal kayo para sa kinabukasan at kayo'y magsisikain ng karne sapagkat kayo'y nagsisiyak sa pakinig ng Panginoon, na sinasabi, sinong magbibigay sa amin ng karne na aming makakain? Sapagkat maigi kahit nang nasa Ehipto, dahil dito, bibigyan kayo ng Panginoon ng karne at kakain kayo. Hindi ninyo kakanin isang araw, ni dalawang araw, ni 5 araw, ni 10 araw, ni 20 araw. Kundi isang buong buwan hanggang sa lumabas sa inyong mga ilong at inyong kasuyaan, sapagkat inyong tinakwil ang Panginoon na nasa gitna ninyo. At kayo'y umiyak sa harap niya na nagsasabi, bakit kami nakaalis sa Ehipto? At sinabi ni Moises, ang bayan na kinaroroonan ko ay 600,000 katao na nakatayo. At iyong sinabi, akin silang bibigyan ng karne na kanilang makakain sa buong buwan. Papatayin ba kaya ng mga kawan ang mga bakahan upang magkasya sa kanila, o ang lahat ng isda sa dagat at titipunin sa kanila upang magkasya sa kanila? At sinabi ng Panginoon kay Moises, umikli na ba kaya ang kamay ng Panginoon? Ngayon makikita mo kung ang aking salita ay matutupad sa iyo o hindi. At si Moises ay lumabas at isinaysay sa bayan ang mga salita ng Panginoon. At siya'y nagpisa ng 70 lalaki sa mga matanda sa bayan at kanyang pinatayo sa palibot ng tolda. At ang Panginoon ay bumaba sa ulap at nagsalita sa kanya at kumuha sa espiritung sumasa kanya at isinalin sa 70 matanda. At nangyari, nang sumakanila ang espiritu ay nanganghula, ngunit hindi na sila umulit. Ngunit naiwan ang dalawang lalaki sa kampamento na ang pangalan ng isa ay Eldad at ang pangalan ng isa ay Medad, at ang espiritu ay sumasa kanila, at sila'y kabilang sa nangasulat, ngunit hindi nagsisilabas sa tolda, at sila'y nanghula sa kampamento.
At tumakbo ang isang binata at sinaysay kay Moises na sinabi, si Eldad at si Medad ay nanghuhula sa kampamento. At si Josue na anak ni Nun, na tagapangasiwa ni Moises na isa sa kanyang mga piling lalaki, ay sumagot at nagsabi, Panginoon kong Moises, pagbawalan mo sila. At sinabi ni Moises sa kanya, ikaw ba'y may paninibugho sa akin? Ibigin nawa na ang buong bayan ng Panginoon ay maging propeta na isa kanila ng Panginoon ang kanyang espiritu. At naparaon si Moises sa kampamento, siya at ang mga matanda sa Israel. At lumabas ang isang mahangin galing sa Panginoon at nagdala ng mga pugo na mula sa dagat. At pinagpag sa kampamento na may isang araw, lakarin sa dakong ito, at isang araw lakarin sa kabilang dako sa palibot ng kampamento, at nagsilipad na may 2 siko at taas sa balat ng lupa. At ang bayan ay nangatindig ng buong araw na yaon at ng buong gabi at ng buong ikalawang araw at nagsipanghuli ng mga pugo. Yaong kaunti ang napisan ay nakapisan ng 10 omer at kanilang ikinalat para sa kanila sa buong palibot ng kampamento. Samantalang ang karne ay nasa kanilang mga ngipin pa na hindi pa nila nangunguya, ay nagningas laban sa bayan ang galit ng Panginoon at sinaktan ng Panginoon ang bayan ng isang salot na di kawasa. At ang pangalan ng dakong yaon ay tinawag na Kibrot Hataba, sapagkat doon inilibing nila ang bayang sakim. Mula sa Kibrot Hataba ay naglakbay ang bayan na patungo sa Haserot, at sila'y tumira sa Haserot. Bilang Kapitulo 12. At si Miriam at si Aaron ay nagsalitaan laban kay Moises tungkol sa pagkapag-asawa niya sa isang babaeng Kusita, sapagkat siya ay nag-asawa ng isang babaeng Kusita. At kanilang sinabi, ang Panginoon ba'y kay Moises lamang nakipagsalitaan? Hindi ba nakipagsalitaan din naman sa atin at narinig ng Panginoon? Ang lalaki ngang si Moises ay totoong maamong loob na higit kay sa lahat ng lalaking nasa ibabaw ng lupa.
At sinalita agad ng Panginoon kay Moises at kay Aaron at kay Miriam, "Lumabas kayong tatlo sa tabernakulo ng kapisanan." At silang tatlo ay lumabas. At ang Panginoon ay bumaba sa isang tila haliging ulap at tumayo sa pintuan ng tolda at tinawag si Aaron at si Miriam at sila'y kapwa lumabas. At kanilang sinabi, "Dinggin ninyo ngayon ang aking mga salita. Kung mayroon sa gitna ninyo na isang propeta, akong Panginoon ay pakikilala sa kanya sa pangitain na kakausapin ko siya sa panaginip. Ang aking lingkod na si Moises ay hindi gayon. Siya ay tapat sa aking buong bahay. Sa kanya ay makikipag-usap ako ng bibig sa bibig ng maliwanag at hindi sa malabong salitaan. At ang anyo ng Panginoon ay kanyang makikita. Bakit nga hindi kayo natakot na magsalita laban sa aking lingkod, laban kay Moises?" At ang galit ng Panginoon ay nagningas laban sa kanila at sila'y umalis. At ang ulap ay lumayo sa tolda at narito si Miriam ay nagkaketong na pumuting gaya ng niyebe. At tiningnan ni Aaron si Miriam at narito siya'y nagkaketong. At sinabi ni Aaron kay Moises, "O Panginoon ko, sinasamo ko sa iyo na huwag mong iparatang ang kasalanan sa amin, sapagkat ginawa namin sa may kamangmangan at sapagkat kami ay nagkasala. Huwag mong itulot sa kanya, sinasamo ko sa iyo na maging parang isang patay na tunaw na ang kalahati ng kanyang laman, paglabas sa tiyan ng kanyang ina." At humibig si Moises sa Panginoon na sinasabi, "Pagalingin mo siya, O Diyos, pinamamanhik ko sa iyo." At sinabi ng Panginoon kay Moises, "Kung siya'y niluran ng kanyang ama sa kanyang mukha, hindi ba siya mahihiyang 7 araw? Kulungin siyang 7 araw sa labas ng kampamento at pagkatapos ay madadala siya muli sa loob." At si Miriam ay kinulong ng 7 araw sa labas ng kampamento at ang bayan ay hindi naglakbay hanggang si Miriam ay nagdalang muli sa loob. At pagkatapos nito ay naglakbay ang bayan mula sa Haserot at humantong sa ilang ng Paran.
Hanggang dito na po lamang at inyong sundan ang susunod na video, ang pagbasa ng Biblia bilang 21.